Hello guys! Magbigay lang ako ng tips paano ba ako na-monetize sa ads on Reels ni Lolo Mets, di ba? Okay, number one, una kong ginawa ay syempre consistent akong nag-upload ng aking mga videos dito sa aking Reels or either pwede rin sa inyong right post, mag-upload din kayo guys. Para mas madali kayong mapansin ni Mamita, kailangan consistent araw-araw, one or more reels every day guys ang gawin nyo. Pangalawa, i-upload nyo guys ang mga original content video nyo. Kung maaari, yung galing sa inyo. Huwag galing sa iba, sa ibang apps or either galing sa ibang tao. Dahil mapapansin din yan ni Mamita kung hindi yan galing sa inyo. Magiging cause din yan ng violation nyo. Number 3, ano pa ba ginawa ko? Dinelete ko lang guys ang mga videos ko na maraming background music. But iba kasi, dati kasi nung bago pa lang ako nagsisimula dito sa larangan ng Reels, ang dami akong mga videos na nilagyan ko ng mga background music. So mga napanood ko sa mga digital content creator na datihan na wag na wag daw tayo mag-upload ng mga reels na may mga background music. Dahil may imbis na makakatulong sa'yo, maaaring makopyright ka pa dyan at maging dahilan ng hindi ka ma-monetize sa ads on Reels. Ayan guys. Ang number 4, ano pa ba? Wag mong baliwalain ang mga nasa dashboard nyo na binibigay ni Mamita na next step, gawin nyo to, mag-create kayo ng reels at sa mga notification nyo na lumalabas, kung may mga utos sa inyo si Mamita, ay sundin nyo guys dahil iyan magiging guidelines nyo, binibigyan tayo ng guide ni Mamita para makatulong sa atin at para tayo umangat at ma-monetize tayo sa ating reels. Ayan. Ano pa ba? Number 5, syempre, nagde-daily engagement ako. Noon, tamad ako dyan. Pero ngayon, kailangan ko, kita ko na nakakatulong talaga ang daily engagement. Magigreen talaga ang ating mga dashboard. Ngayon, eto guys, ang pinakahuli na pwede nyong gawin. Kung hindi pa kayo nai-invite talaga ni Mamita sa Ads on Reels, pwede naman kayong mag-request. At ilagay nyo na legitimate kayo, na pwede kayong maging qualified at certified na ma-monetize sa ads on Reels. Mag-request lang kayo kay Mamita, ganito ang gawin nyo guys.
Unang gawin mo guys, copy mo muna yung link ng iyong profile or page. Ayan, punta na tayo dun sa ating report inbox. Sa may help and support yon. Click natin ang report inbox, then continue to report. Then include in report.
Hanapin nyo yung profile or page na gusto nyong i-monetize. Ayan, katulad niyan, profile. Then, mag-screenshot kayo guys. Take nyo, punta kayo sa profile nyo. I-click nyo yung profile nyo. Include nyo yun sa report. Then, screenshot nyo. Punta kayo sa dashboard nyo. Include nyo rin yung dashboard nyo. Mas mainam kung green ang inyong mga dashboard. Ayan guys. Tapos, magsulat na kayo. Mag-report na kayo na pwede kayong mag-request na maging eligible sa ads on Reels. Sample lang yan guys. Pwede kayo kung anong gusto nyo isulat, pwede nyo ilagay. Then, wag nyo kakalimutan yung pag-copy ng inyong link ng inyong profile para makita ni Facebook kung alin bang imo-monetize niya. Yun lang guys.
Yan lang. Thank you at don't forget to follow my Facebook account. Mwah!